Nung nilabas ko yan, di ba sinab- in- inaccuse pa nila ako na nagsisinungaling ako at gumagawa lang ako ng istorya.
Mm.
Now, no less than someone in Congress is talking about it and confirming it. Ano? Alam mo, hindi lang seven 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 yan, uh, Karen. Ano? Meron pa nga thirty, thirty, thirty yan eh.
Oh, wow!
<laughs> thirty minutes. Kung ikaw ang nag-host, <coughs> yes.
thirty million each. Oh my. Oo.
Kung ikaw ang host, kaya nga nag-uunahan silang mag-imbita eh.
Yu
Kung ikaw ang host, you get thirty, thirty, thirty. Kaya nga nahirapan yung mismong mga regional directors ng D O H, DOLE at D S W D. Baka, baka ang problema nila kasi is mag-ulit-ulit, redundancy.
Mm.
Sila-sila na lang na, na beneficiary ang lagi na nabibigyan. Kaya kailangan nag-usap sila. Kaya sabi nga ng isang regional director, sir, sakit na ulo namin dyan sa thirty, thirty, thirty na yan. Sabi nila. Pero alam mo ba na meron ng seven seven seven, meron pang thirty, thirty.